Positibong gila sa pamilya ang patayang lawas sa babaeng napalgan sa baybayan sa Porok de sa barangay Poblasyon Caragadava Oriental. Diin gisulod kini og sangko og nakayagom sa madinunggaban sa liog og party sa lawas niini. Suspek Suspek gilang si Jelmer Tagliong Cruz, 49 anyos menyo residente sa Sitio Lugusan, barangay Santa Fe Caragadava Oriental. Diin mao ang sa mag-live-in partner nga si Real Ongkoy Lumikit og Lorigen Mojave Monreal, residente usab sa susabang lugar. Anakit ang nga mau gini siya ang nagkulata kunya -nag -nag mm at ang si katong na nahibal ana identify na nato nga victim nga mao si Flora uh, Taigul Flora Taigul so kani siya ident na identify pud ni sa iyahang mga uh, immediate family members kay katong nagpost mangod, gud na ana nagpost nga katong buhi paning uh, victim mm -hmm. nga naglatagaw lagi diha sa may uh, Sityo Lugusan na uh, Barangay Santa Fe diya sa sa municipality of Caraga gihapon so na focus na siya so motong tong gikontak ang police station nato kay naa sila kun lagi kabanay nga missing so it turned out nga gahapon na identify gyud nila ang cadaver mao -ma siya si Flora Taigol ang iyang kabanay samtang formal nang ipasaka ang kaso batok sa suspitsado. Karun, karun nato mapasaka ang kaso. Anong gitawag nato nga inquest proceedings, inquest nato siya. So patubagon siya sa fiskal. So kung ang ebidensya nato mag-warrant yun nato sa pag-file sa kaso sa korte, i-file sa fiskal ang kaso sa korte. In the heart of changing lives, Kini, sa Brigada, Ryan Bacus, Brigada News.